May bago tayong unit ngayon pero hindi na siya for sale kasi ayan, kukunin na siya, pinabili lang sa atin. Ang nagmamay-ari isang artista. Ayan, abangan nyo hanggang mamaya kung sino yung artistang kukuha nitong napakagandang Hyundai Accent twenty thirteen model automatic gasoline engine. Abang-abang.
eight gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
And yo, what is up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras nyo ako napapanood? Eh, isang napakamapagpalang araw sa ating lahat. Sobrang excited tayo ngayon kasi nga, ayan, meron tayong na-deal. Actually, hindi naman siya na-deal kung hindi meron tayong kaibigan. Ayan, nakita nyo na kung nanonood kayo sa vlog ko, eh, napanood nyo na to. Ayan, meron tayong isang, isa siyang celebrity. Ayan, isa siyang dating endorser, dati siyang host ng isang mga game show, sikat na game show. So, ayun, i-deliver natin siya sa ngayon. So, kung nanonood kayo ng vlog ko, ayun nga, nakasama ko na siya minsan, kasama ng mga nagkagandahang model, ayan. So, ayun, siya naman yung kukuha nito sa akin. Actually, hindi ko alam kung personal niya to o kung ano man yung gagawin niya dito. Pero, ayan, ang importante, sa kanya ko siya i-deliver. Hopefully nga lang, ayan, mamaya na sana, eh, ayun, na pumayag siya, makuha na natin ng video. Para naman sa ganon, eh, ayun, makilala nyo rin siya. Pero yung clue, ayan, sikat na ano to, sikat na host siya. Kumbaga, parang si mga challenge challenge, yan, yung mga extra extra, may challenge challenge, ayan. So, ayun, isa siyang host doon. So, ayun, kung may mga idea-idea na kayo, eh, ayan. So, siguro, at bayanan nyo na lang. So, abang-abang, panoorin natin hanggang mamaya at malaman natin kung sino itong sinasabi kong host na to. See ya!
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman.
Alright, ayan, si tatay, nililinis niya ngayon kasi V I P.
Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo.
Yan, <laughs> V I P yung kukuha nitong sasakyan.
Magtiwala lang, kami na ang bahala rito.
So mamaya i-deliver natin, tingnan natin.
Ang bawat gulong may kasamang kwento.
Pero eto, i-review na lang natin, hindi na to for sale.
Sa bawat benta't bili, may panibagong biyento.
Uh, ano na lang, this is a ano, twenty thirteen Hyundai Accent na sasakyan.
Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat.
So ayun, automatic transmission, gasoline engine.
Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado walang talo.
Titignan na lang natin, super ganda. Super black na black. So ayun, sobrang kinis, sobrang iba yung tindigan niya pagka sa malayuan, para kang, ayan, kitang-kita mo parang nakamustang yung ano niya. Parang Mustang yung datingan niya. Nagpaganda sa kanya is, ayan, yung napakaganda, napaka laking mags yan. Mags pa lang, eh, sulit na sulit ka na. So ayun, tingnan natin yung sa loob niya. Tingnan natin. Habang inaayos, nililinis natin para pagka binigay naman natin, eh, hindi nakakahiya. Yung mag size niya is rim seventeen, pero ayan o, hindi siya basta-bastang mags. <laughs> As in talagang wow, mags pa lang, ulam na. Yan. Tapos yung paint niya, ayan, decente pa naman. Kaso nga lang, pagka black, ayan, yung mga, may mga konting difference, kailangan talaga is maayos na maayos ka mag-alaga. Pero yung kalagayan niya is goods na goods naman. So ayun, tingnan natin dito sa loob. So ayan, at syempre kung hanggang ngayon eh nandito ka pa rin, eh baka naman pwede mo i-comment kung taga saan ka, na sa ganun naman eh malaman natin kung hanggang saan nakarating ang ating video. At syempre, shoutout shoutout sa lahat ng mga subscriber natin, lalong lalo na yan mga ano natin, yan sa mga uh, O F W natin, babayaning O F W natin na solid man, uh, manood ng eight gig Pep Talk. So ayun, dito sa loob, all power siya, kasama may control. Ito yung control niya sa uh, mirror niya, so working yan, maganda. Tapos ito yung lock ng mga bintana. So ayun, tapos keyless na rin siya. Tapos gaya ng sinabi ko, automatic. Ang ganda ng mga matting. O yan, urig pa yata kasi pag alam ko, ito pa yung original na bigay ng Hyundai. So ayun, ang tinakbo nito is one hundred ay seventy plus lang. seventy-five pa lang. Wala, wala yung susi sa atin eh. So, ayan, para ma-check sana. So ayun, yung aircon niya <laughs> super ice cold, super tipid din. Tapos yung dashboard niya, may cover siya, <laughs> pero kahit tanggalin mo yung cover niya is buong buo. So ayun, option na lang mamaya ni sir na kung, kung tatanggalin niya or kung i-keep niya. Pero para sa akin, mas mag-since maayos naman to, disente naman tong dashboard niya, eh ganyan na lang. Para at least may protection siya kahit tumanda, eh okay na okay. Yung mga sidings niya, ayan, goods na goods, okay na okay. Wala ka ring masasabi. Dito sa loob, yung lights niya, working lahat. Yan. Bali, pati dito.
Ayan, so working lahat yung ilaw niya. Magaganda pa yung mga, yan, oh, di ba? Maayos pa siya. Malakas pa yung tunog pagka bumalik. So, maayos na maayos, pwedeng open, pwedeng sara. Ayan. Tapos kagandahan pala dito, ayan, kung may mga <laughs> card ka ng mga R F I D, ayan, dito mo na lang siya ilalagay. Meron na siyang lagayan. Tapos yung glove box, tignan natin, ayan. May mga accessories pa siyang <laughs> nilibre. Ayan, kung depende na kung work, hindi ko rin lang alam kung working pa yun o hindi. Pero ayan, nandyan na siya. Tapos dito may mga lagayan ng, ayan. Since nag-i-smoke yung may-ari, ayan, meron siyang lagayan ng smoke niya kung gusto niya. Pero I believe hindi naman niya siguro gagamitin pagka nandito sa loob. Lahat maganda, sariwa yung mga upuan niya. Maayos pa, maayos na maayos. So ayun, wala ka na masasabi dito sa sakyan na ito. All goods lang naman. Ang hinihintay lang natin mamaya, <laughs> eh yun, yung kukuha. So ayun, hanggang dito na lang tayo mga kapeptalk. Ito yung sasakyan, pinakita lang natin kasi nga hindi na natin masyadong ano, kasi nga since ayun, hindi naman natin binibenta, i-deliver lang natin. So ayun, hanggang hindi na masyadong ganun yung review niya. So ayun, dito na lang tayo. Ang inyong lingkod, eight gig Pep Talk, nagpapaalala na pagkabibili ng mga second hand cars, eh mas mainam kung uh, magdala ng mekaniko na sa ganun makasigurado sa mga binibili nyo sa sasakyan at mawala yung mga agam-agam nyo sa mga isipan at mga yung nervyos nyo na baka may problema yung sasakyan. So ayun, nandito na lang tayo mga kapep Talk. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Bye-bye. Oh. Ayan na yung boss ko. Ayan, si Paolo Bediones ng Tarlac. Una yan. <laughs> Uh,
It's been six months, eight days, twelve hours.
yan, deliver na siya. So, ayun, okay na okay na. Yan. Goods na goods. Chinek na, deliver na dito sa bahay nila, bossing. So, ayun. Dito na lang tayo ulit. Bye-bye. Final inspection na lang.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala.